Hello mga kabunsuan! Welcome back to my channel. Ayan mga kabunsuan, Happy New Year po sa ating lahat. Binabati ko po kayo lahat ng Happy Happy New Year. Welcome 2024. At ito na nga po, 2024 na. Pero marami pa rin talaga ang problema dito sa kabunsuan. Kaya naman, ang ating Bunso Mygz Molino ay sobrang naapektuhan na at nadadamay na kahit wala naman siyang kinalaman sa kaguluhan na nangyayari sa kabunsuan. Sa katunayan nga mga kabunsuan ay wala po siyang alam sa mga away na nangyayari sa bawat team. Kaya nga mga kabunsuan, dito po sa live na to ng ating Bunso Mygz Molino ay napaiyak po at talagang siya pa ang humingi ng paumanhin. Sorry dahil nga sa mga nasabi niya daw na wala na mga siyang pinapatamaan sa mga sinasabi niya. Kaya nga ang sabi niya kung may natamaan ay paumanhin at wala naman daw siyang pinapatamaan na tao. At kung may natamaan man ay wala na siyang kasalanan doon, di ba? Kaya nga ang sabi nga ng ating Bunso Mygz Molino, bato-bato sa langit, tamaan wag magalit. Kaya lang mga kabunsuan, ang problema, ang dami pong nagalit sa sinabi ng ating Bunso Mygz Molino. Ibig sabihin, ang dami pong natamaan talaga. Kaya nga mga kabunsuan, kung maalala natin, nung nabubuhay pa ang ating cutie cute mahal, si Bunso Mygz Molino, palagi niyang sinasabi at palagi niyang pinapayuhan si Cutie Cute Mahal. Kung maalala din natin, may ugali kasi si Cutie Cute Mahal noon na talagang kunti lang po talaga yung pasensya ni Cutie Mahal. Kapag may mga tao na nagagalit kay Cutie Mahal, talagang sumusumbat talaga si Cutie Mahal. Pero andyan si Bunso Mygz Molino na umaalala kay Cutie Mahal na palagi niyang sinasabi, mahalin mo na lang yung mga bashers na yan dahil kung wala sila, ganyan, nakakatulong din naman. So mga kabunsuan, ang ayaw po talaga ng ating Bunso Mygz Molino ay magsalita ng mga masasama against sa ating kapwa kasi nga ayaw niya na bumalik sa kanya yung mga sinasabi niyang ganun. Kaya lang dito mga kabunsuan, bakit ang dami nagagalit sa ating Bunso Mygz Molino na kilala naman natin na sobrang bait po at totoo yung sinabi ni Bunso Mygz Molino na wala siyang sinasabing mga masasama tungkol sa mga kabunsuan at sa mga iba pang tao na talagang maraming inggit sa kanya. Na noon pa man ay sinisiraan na siya. Kaya nga mga kabunsuan, challenge po talaga tayo ng ating Bunso Mygz Molino na kung mayroon man siyang sinabi o inaway na isang tao, eh i-screenshot daw at ipakita sa kanya para malaman ng mga kabunsuan na ganun siya. Kung maipapakita na may sinabi siyang ganun sa mga nakakausap niya sa messenger. Pero ako mga kabunsuan, kilala ko ang ating Bunso Mygz Molino na hindi po niya magagawang magsabi ng mga masasama against sa mga kabunsuan o mga kapwa natin na alam niya sa sarili niya na ito ay hindi maganda na magsabi ng mga ganun. Kaya nga sabi niya mga kabunsuan, siya ay may respeto pa rin sa mga Katandaan, kahit konting-konting tanda pa sa kanya, talagang may respeto po ang ating Bunso Mygz Molino. Noon pa man naman mga kabunsuan, ay talagang mabait ng ating Bunso Mygz Molino. Kaya nga mga kabunsuan, dami pong nagmamahal sa kanya. At dahil nga sa marami nagmamahal sa kanya, marami nga rin ang naiinggit sa kanya, di ba? Marami ang mga naninira sa kanya. Ganun talaga ang buhay. Kaya nga ang ating Bunso Mygz Molino eh, sobrang bait. Kasi sa mga ang daming tao na nag-away sa kanya, na nagsabi ng mga hindi maganda tungkol sa kanya, eh nakakangiti pa rin siya at talagang yung pagtitimpi niya sa sarili niya ay talagang marunong siyang humawak ng suan. Kaya nga ngayon mga kabunsuan, no, 2024 na, anong sabi niya, magbago na. Dahil nga ang gusto lang niya ay maging happy tayong lahat. At sa lahat ng team, magkakasundo, magkaroon ng respeto sa bawat isa. Although alam naman natin na mga kabunsuan, sa mga team natin ay marami po talagang hindi nagkakasundo dyan. Kaya nga po ang sinasabi ng ating Bunso Mygz Molino eh magkaroon ng respeto sa bawat isa para naman sa ganoon maging matatag pa po ang ating pagsasamahan dito sa kabunsuan. At sinabi nga din niya mga kabunsuan dyan sa live niya na ang gusto rin niyang tulungan, iangat yung mga maliliit na vlogger. Kaya lang bakit ganito yung nangyari sa kanya? So wala naman siyang sinasabi, wala naman siyang pinapatamaan. Ang sinasabi lang niya, magsabi lang daw sa kanya yung mga tao na ayaw sa kanya at pasasalamatan pa rin niya ito. Ganyan po kabait ang ating Bunso Mygz Molino. Kaya nga, ang dami po talaga nagmamahal sa kanya. Sa comments na yan mga kabunsuan, sa live ng ating Bunso Mygz Molino, puro good po ang ating mababasa na kahit anong mangyari, ay hindi ka namin iiwan, attorney. Kaya marami po talagang nagmamahal at solido Bunso Mygz Molino dahil nga sa totoo yung mga pinapakita niya, pagmamahal sa kabunsuan at kay Cutie Cute Mahal. Ayan mga kabunsuan. At marami po talagang nalungkot nung pangalawang live na ng ating Bunso Mygz Molino, yung umiiyak na nga po siya mga kabunsuan. The first time ulit, the second time and the third time na ang ating Bunso Mygz Molino ay umiyak dahil nga sa ayaw niya nga ganitong mangyari sa mga kabunsuan na hindi po nagkakasundo. Kasi nga binuo nila ito para maging happy lang po tayo mga kabunsuan. Happy-happy lang. At 'di ba, magmahalan tayo. Kaya nga sana sa itong 2024 na ito mga kabunsuan ay malampasan natin ulit ang mga pagsubok na darating pa sa ating mga kabunsuan at kapit lang mga kabunsuan para sa ating Bunso Mygz Molino at magtagal pa ang ating pagsasamahan. At sa mga team na may mga hindi pagkakaunawaan, ayan, 2024, ayan, magbago na po tayo. At syempre mga kabunsuan, magmahalan tayo. Yan na naman po ang gusto ng ating Bunso Mygz Molino para po maging matatag at matagal pa po yung pagsasamahan natin dito sa kabunsuan. At sa mga nangda-down at mga hindi naman na maganda yung mga sinasabi sa mga kabunsuan, eh, ayan, 24 na, magbago na po tayo. Ayan, maraming maraming salamat mga kabunsuan at Bunso Mygz Molino, big hug for you. Kaya mo yan, Bunso Mygz Molino, na kaya mo nga ng ilang taon. Itong 2024, alam kong makakaya mo pa ang mga pagsubok na darating. Ganyan po talaga mga kabunsuan pag sikat. Marami pong problema. Sabi nga nila, di ba, wala naman taong perpekto. Lahat po tayo ay dumadaan sa mga problema. Kaya nga happy-happy lang tayo mga kabunsuan. I love you, Bunso Mygz Molino, and ayan, hindi ka namin iiwan. Asahan mo palagi ang aming suporta para sa Bunso Mygz Molino. Ayan, maraming maraming salamat mga kabunsuan at happy happy new year po sa ating lahat. Thank you so much and God bless everyone.
Pero alamin niyo muna. Kasi mamaya niya may gumagawa ng account ko na gano'n. Na aalamin niyo kung sino yun, ha? Alam niyo naman yung account ko, Mygz Molino page at saka Mygz Molino sa Facebook. O, challenge ko kayo, bunso. Pakita niyo sa buong mundo o sa buong mundo, iyabang ko naman sa balay. Sa buong kabunsuan na ako ay nakikipag-usap sa inyo na gusto kong ganito gawin mo. Sige, challenge ko. Kung isa man dito na naka-online. Kasi nga, hindi ko kasi ugali yung maging manira ng iba. Bunso. I-screenshot nyo yan na nag-mention ako, o Uchi, ito sa, ano ha, si, ano, si ganito kasi, wala, pakita nyo, ilapag ninyo, cha-challenge ko kayo mga bunso, para magkaalaman, diba? Kasi sa part na to, parang ano eh, yung live ko, parang ako yung masama. Diba? Wala naman ako yung ibig sabihin. Tsaka, yun nga, gusto ko nga maging maayos din ang lahat. At tsaka respeto sa bawat isa. Tapos, yung mga maliliit na vlogger, gusto ko lang naman din na, oo nga, ayaw mo pala yung sinasabi ko na baka marinig ng ibang tao. So sad. Tingin kayo sa kapwa nyo. Diba? O sige, ilapag nyo. Despacito, quiero respirar. O, Gusto, pera, tapos tayo sa mga away-away, sorry po sa inyo, ha. Ayan, ako ay last na sasabihin sa inyo na magrespeto na tayo sa bawat isa, magmahalan.